For today's mini vlog nga guys, pero bago dyan, batiin ko muna kayo ng magandang gabi guys. Kasi ayan o, gabi na nga. Ayan o. Yun, magandang gabi sa ating lahat. Uh, i-update ko lang kayo guys dun sa mga parcel na in-order ko. Hindi pa kasi dumadating, pero ipasisilip ko na sa inyo guys yung mga in-order ko sa online na mga parcel nga na ilalapag natin sa kalsada. Kaya abang-abangan ninyo yan guys. Ito yung mga yan. Kung kailangan mo to, or ito, or ito, yan. Siyempre maglalapag tayo nga ng mga parcel na talagang mapapakinabangan ninyo guys, sa lalong-lalo na sa pagmi-maintenance ninyo ng mga motor ninyo. Kaya abang-abangan ninyo lang yung pagdating niyan dito sa hideout natin guys. And syempre, maraming maraming salamat sa lahat ng bumili ng helmet dito sa atin. Dahil syempre kung hindi dahil sa kanila, wala tayong pambili. <laughs> Yan. Wala tayong pambili ng mga parcel na ilalapag natin sa kalsada para syempre ma-share din natin yung mga blessing na dumadating sa atin. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Helmet Industria main page. Kaya hanggat may bumibili dito, syempre patuloy tayong magbibigay ng mga sorpresang ganyan, mga parcel na ipapakalat natin sa kalsada para syempre mapasaya din natin yung mga solid supporters natin dito sa Helmet Industria main page. Kaya kung hindi ka pa naka-follow dito sa page natin, mag-follow ka na, i-share mo na din tong video at baka isa ka na rin sa mga winners na mapipili natin in the future. Kasi may mga time na mamimili na rin tayo ng mga top sharer natin, mga top commenters natin dito sa page. Kaya abang-abang ka lang dyan sa mga announcement natin. Pero for the meantime nga guys, yung tatlong parcel nga ang inaantay natin dumating para ilapag nga yung mga parcel na yan kung saan saan. And syempre, iniisip ko pa kung saan natin nga ilalapag yung mga parcel na yan. And sana mapulot ninyo ang mga parcel na yan. Kaya good luck and syempre congratulations na agad sa lahat ng mga kapulot. And comment nyo na lang kung saan tayo pwedeng maglapag guys. Malay nyo, doon tayo mapunta or mapadpad, di ba? Kaya kita-kits tayo guys. So yun lang guys, in-update ko lang kayo. Maraming maraming salamat ulit. At hanggang dito muna ang mini vlog natin. Oh, huwag mong kalimutang mag-follow. Baka ikaw na ang isang makapanood at makapulot ng parcel natin.